Walang sawa po ang mga otoridad sa pagpapaalala sa mga motorista na maghinay-hinay sa pagmamaneho kapag umuulan at basa ang kalsada. Alamin po ang ilang tips para iwas disgrasya sa balitang hatid ni Ian Cruz.
July twenty eleven, nang mahulog ang isang pampaserong bus mula sa skyway sa bahagi ng Parañaque. Sa C C T V, makikita ang mabilis ang takbo nito sa kasagsagan din ng malakas na ulan. Nasa gitnang lane nito papuntang south nang biglang napunta sa kanang bahagi. Inararo ang bakal na railing bago bumagsak sa West Service Road malapit sa Sucat exit. Patay ang driver at dalawang pasahero nito. January two thousand seven, isang armored van din ang nahulog sa skyway sa bahagi ng Makati at may nabagsakan pang kotse. Patay ang driver ng van, apat ang sugatan. May kotse ring nahulog mula sa tulay sa Bagong Ilog sa Pasig noong July two thousand eight. Nabagsakan nito ang isang lalaking naglalakad lang sa ilalim ng tulay na kalaunay namatay. Ligtas ang driver ng sasakyan, aminado itong nakaidlip habang nagmamaneho. Makalipas ang pitong buwan sa Bagong Ilog din, isang S U V naman ang tumilapon mula sa tulay patungo sa dalawang bahay. Maswerte namang walang nasawi sa aksidente. Paulit-ulit na paalala, hinay-hinay sa pagpapatakbo, lalo na kung madulas ang daan ngayong tag-ulan. Nangyayari kasi ang tinatawag na hydroplaning o yung pagdulas ng gulong ng sasakyan sa basang kalsada. Kapag umulan kasi, may mga bahagi ng daan kung saan may naiipong tubig. Ang naipong tubig na ito ang nagiging dahilan sa hindi pagkapit ng gulong sa kalsada, lalo na kapag mabilis ang takbo ng isang sasakyan. At kapag hindi nakalapat ng husto at nakakapit ang gulong sa basang daan, dumudulas ito at nawawala ng kontrol ang driver sa sasakyan. Dagdag pag-iingat din kung bubuksan ang inyong headlights para mas madaling makita ang daan. Mag-hazard din kapag malakas ang ulan at zero visibility para mas makita ng mga kasabay at kasalubong na sasakyan. Lakihan din ang distansya sa sinusundang sasakyan. Kapag kailangan namang lumiko o lumipat ng lane, mas makabubuting buksan ang salamin at lumingon na lang para mas makita ng tama ang paligid. Karaniwan kasing malabo ang side mirror kapag umulan. Ian Cruz, G M A News.